Hello, wow! Wow, grabe! Ngayon lang ako nakakita nito, guys. Unang sakay ko nito sa malaking bangka, guys, no? First time ko po maglaot. So, salamat sa Lord na dinala po kami sa tamang daan itong isda na to. Dolphin po ito. Dinala kami sa tamang daan. Dinala kami sa maraming isda. So guys, nakahuli kami ng maraming isda dahil po yung dolphin po nauna pa siya sa bangka. Doon after mga 30 minutes to 1 hour, bigla siyang huminto yung dolphin sa ano, sa unahan. Then huminto rin kami. Then testing kami namingwit, daming ano, dami palang isda. Ang halos kadalasan nakuha namin isda, ano, karaw, malalaking karaw. Isang piraso nasa 2 kilos to 3 kilos. So thank you so much sa dolphin, no, at sa Lord na.